And no LeBron tonight if you're just joining. Lob to A D, not a great, yeah.
What a catch. What a catch.
It was a better catch than with Atlanta. A D glides.
And the offense, they just don't have enough weapons with Davis out of the lineup.
Oh, pretty.
Doncic hangs but can't finish. Got the offensive rebound. Oh, what a fake! He totally faked out Gabriel and then just scored.
Facundo Campazzo in the game. Doncic. Oh, bounce pass from a sitting position, and it was an absolute dime.
Mga Karim, isang nakakagulat at di inaasahang trade ang naganap sa basketball world. Ang Dallas Mavericks at Los Angeles Lakers ay nagkasundo sa isang blockbuster trade na tiyak na magbabago sa landscape ng liga. Ano nga ba ang mga detalye ng trade na ito at ano ang magiging epekto nito sa parehong team at sa buong N B A? Yan ang ating tatalakayin sa episode na ito. Kaya't huwag kayong bibitaw, mag-like na, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga maiinit na balita sa mundo ng basketball. Mga Karim, kung gusto nyo ring matuto paano gumawa ng YouTube channel at pagkakitaan gaya nito, bisitahin nyo lang ang link na nasa baba. Dito sa channel na ito, nagbibigay ako ng mga tips at strategies paano magsimula mag-invest kahit maliit lang ang puhunan at mag-invest sa cryptocurrency. Sana suportahan nyo rin ang channel na ito. Unahin natin ang mga detalye ng trade na ito. Ayon sa mga report, ang Los Angeles Lakers ay nakuha ang superstar guard na si Luka Doncic mula sa Dallas Mavericks. Kapalit nito, ang Mavericks naman ay tumanggap ng package na pinangungunahan ni Anthony Davis. Kasama rin sa trade na ito ang ilang role players at future draft picks upang mapantayan ang value ng mga primary players na kasama sa blockbuster trade. Ang ganitong kalaking trade ay bihirang mangyari sa N B A kaya't hindi nakapagtatakang marami ang nagulat at nagkaroon ng iba't ibang reaksyon mula sa mga fans at analysts. Pag-usapan natin ang naging reaksyon ng basketball community sa trade na ito. Maraming fans ng Mavericks ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa pagkawala ni Doncic na itinuturing na face ng franchise. Sa katunayan, nagkaroon pa ng protesta sa labas ng American Airlines Arena sa Dallas, kung saan nagtipon ang mga fans upang ipakita ang kanilang saloobin. Sa kabilang banda naman, ang mga fans ng Lakers ay excited sa pagdating ni Doncic na makakasama ngayon sina LeBron James at ang iba pang key players ng team. Maraming analysts ang nagsasabi na ang kombinasyong ito ay maaaring magdala ng panibagong championship sa Los Angeles.
No LeBron tonight if you're just joining. Lob to A D, not a great, yeah.
What a
It was a better catch than with Atlanta. A D glides.
And not just on his elite defense. Draws some contact, shots good, and one. An aggressive Davis.
Just a great end to a terrific first quarter.
Tingnan natin kung ano ang epekto ng trade na ito para sa Los Angeles Lakers. Sa pagdating ni Luka Doncic, nagkaroon sila ng isa pang elite playmaker na kayang mag-contribute sa scoring, rebounding at playmaking. Ang kanyang versatility ay magbibigay ng mas maraming offensive options para sa team. Sa pagkawala naman ni Anthony Davis ay mag-iiwan ito ng malaking butas sa kanilang depensa, lalo na sa rim protection.
Balls on the ground. When you pause that film, how many guys are rushing to help him off the ground? He said, we have talent, so for us.
Kailangan ngayon ng Lakers na humanap ng paraan upang ma-fill ang defensive gap na ito, maaaring sa pamamagitan ng pag-develop ng kanilang mga young big men o pag-acquire ng defensive specialists.
Pick and roll involving Luka and Powell on the double. Finney Smith, Bullock, he's driving it. And looks for Finney Smith. It's a loose ball, and Luka picks it up.
Para naman sa Dallas Mavericks, ang pagdating ni Anthony Davis ay nagbibigay sa kanila ng dominant presence sa loob. Si Davis ay kilala sa kanyang defensive prowess at scoring ability sa paint na maaaring mag-complement sa laro ni Kyrie Irving.
fifty percent so far, sixty-one percent early stages. Oh, what a pass by what?
Ang pagka-trade ni Doncic ay nangangahulugang mawawala ang kanilang primary playmaker at si scorer. Malaking adjustment ang kakailanganin ng Mavericks upang ma-integrate si Davis sa kanilang sistema at makahanap ng bagong offensive flow.
Davis got the rebound and no one. Not been counted on really responding. Uh, the entry. Davis got the rebound.
Ang trade na ito ay hindi lamang makakaapekto sa dalawang team na ito, kundi pati na rin sa buong N B A. Ang paglipat ni Doncic sa Lakers ay magdadagdag ng panibagong dynamic sa Western Conference na lalo pang magpapalakas sa competition.
Just said it.
Gabe Vincent. Look at Gordon this. There. Into Davis. LeBron all the way, trying to bully his way in, but Russell has had a great preseason. Anthony Davis has been devastating during camp. And the
Samantala, ang Mavericks ay kailangang mag-adjust sa kanilang bagong roster at maghanap ng paraan upang manatiling competitive. Ang ibang mga team ay tiyak na magmo-monitor sa development na ito at maaaring mag-adjust din ng kanilang mga strategy at roster moves.
Naz Reid has that three-year extension that he inked this offseason. He has been a fan favorite and an important back.
If you're in Minnesota, you think about last season all the time. Cat missed.
Oh, and one for Luka. Acrobatic from Doncic.
Sa kabuuan, ang trade na ito ay isang malaking sugal para sa parehong team. Ang Lakers ay umaasa na ang addition ni Doncic ay magdadala sa kanila ng panibagong championship, habang ang Mavericks naman ay umaasa na si Davis ang magiging susi sa kanilang tagumpay sa future.
Got a hold of it, launches it. Luka.
The Hachimura, the two new entrants come by. Here he comes.
Anthony Davis already a double-double, seventeen points, ten rebounds.
Shot clock down to three for the Lakers. Davis, a nine one one three-pointer.
Shot the three well early on this season, but we're seeing different looks from the Nets, whether they're staying single coverage or sending a second at him early.
Taking his time, posting up a little fake. Tries to throw the lob, but, you know, look.
Mga Karim, ano ang inyong opinion sa trade na ito? Sa tingin nyo ba ay mas gumanda ang chance ng Lakers na mag-champion? O mas makikinabang ang Mavericks sa pagkuha kay Davis?
Moves into the lane. Here he is. Throws it to A D. That's
Russell here to Davis. Two. Chris. Beautiful lead.
I-comment nyo na ang inyong mga opinion sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang balita at analysis sa mundo ng basketball. Salamat sa inyong panonood mga ka-hoopers. Baka pwede nyong i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mga bagong updates. Hit the notification bell para malaman nyo agad ang mga bagong videos. Maraming salamat!